So hi guys, for today's vlog, for today's video ay ayan, yung pambansang motor natin hindi na naman umaandar. Ilang oras na naman yung kinukumpuni, kinukumpuni ng kumpuni ni Chris. So ayan si Chris parang nababad trip na talaga kasi yan ang source of income namin talaga. Pag hindi siya makapamasada, ah, wala talaga kaming makakain tulad ng ulam at bigas. Yan ang aming source of income sa ngayon. So pero sa huli, mga three P M ata siguro yan ay umaandar na din talaga siya. So sa awa ng
Kusakil, kusakil, kusakil mong trivia? Na kay trivia. Na kay trivia ba? Naagani kay trivia. <laughs> Sa trivia mo?
Potato. Native potato.
Native potato. Na potato na.
Potato.
Taro root.
Potato native.
Ito pananghalian niya guys, yan. Oh. At asukal. Mag-asukal ka pa nak? Ayan oh. Yan ang aming niluto. At meron pang iba dyan, oh, hindi pa naluto lahat. Ayun, yung iba dito, yan. Yan. Pananghalian yan namin. So, ayan guys, kain tayo ng taro root. Si Dodong po ay kumain na at halos maubos niya. Asukal po ang kanyang ginagawang, ginagawang sausawan. Yung bang tinutultol sa asukal. At ako, ayan, ito po ang akin, oh. Hindi asukal, ayan. Yan po ay ginamos. Pero walang laman yan guys. Parang sabaw lang ng ginamos. Hindi ko alam sa Tagalog. Bagoong. Sabaw ng bagoong na isda. Ayan. Wala, mahangin. Parang uulan. Ito ang aming pananghalian ngayon. Ayaw ko, ayaw ko sa asukal. Ginamos. Lagyan ng konting bina, suka. Ayan, kain po tayo. Sobrang ingay ng ano, ng traktor sa basakan. Kasi simula ng trabaho nila.
So, ayan, magtutupi muna ako ng mga nilabhan ko. Ang dami ko kasing tutup-, tutupiin dahil ang dami kong nilabhan ng isang araw. At ngayon ay natutuyo na lahat. At hindi pala ako nakapaglaba nung sinabi ko maglaba ako kinabukasan dahil naubusan na naman kami ng sabon. So, ayan. Tutupiin ko yung mga, mga medyas, mga uniform ni Dodong, lahat-lahat na, pati mga, mga kumot at yung sapin namin sa natulugan.
Minsan pagpagod ako sa paglalaba, si Chris po ang tumutulong sa akin na magtutupi. Minsan siya ang magtutupi pag kinagabihan. Ayan, dumating na si Chris, seven o'clock na yan. Mat- matagal po siyang umuwi ngayon, every night talaga, seven o'clock na siya makauwi. At natatakot po ako minsan kasi yung motor kasi niya wala pong ilaw. So nakakatakot po yung walang ilaw tapos gabi na siya umuwi. Itong lugar namin pa naman walang mga street light yung daan dahil nasa ano kami, liblib na lugar ba, parang isolated yung lugar namin. Ayan. Kasi nung, nung last time, natumba po yan siya sa motor niya.
Happy Monday everyone! August twenty-six. Ayan ang aking dudong ng harvest ng taro root or bisol. Ayan, yung kahapon, walang mga laman. Mm-mm. Sama na dong, ay, ang mga ang imong kuan dong, wala may zipper dong. Harvest siya, harvesting ano. Harvesting kasi binili na ang lupang ito at kunin na natin ang ating mga tanim. Kasi gagamitin na, gagamitin na nila ang lupa.
Bunga na dong. <laughs> Nalata ang isang itlog. Tao sa era ka kuan dong, katubang
Asa man?
bunglay.
Bunglay.
Ito bang hilamon? Kana ibta po, ibta. Kini?
Puso ni mo tuya ko only.
Oo.
Ito yung lahat na kuha niya. Ay, hindi pala. Ayan. Itong guyabano. May isa pang guyabano. At ayan dito si Dodong. Ayan, oh. Ito yung ating panggatong. Konti na lang. Wala nang laman yung ating. Ito na lang konti. Tapos ayan, ito oh. Yan na lang ang naiwan sa niluto ni Dodong. Naubos na niya talaga. Kinain na talaga niya lahat. At ayan ang Dodong natin oh. Pagod. Ayun, tulog na tulog. Pagod po yan. Kakahanap ng, ng ano, ng ta, ng bisol. Bungkal ng bungkal siya kanina. Hindi ko na lahat na video lahat.